Once again, ladies and gentlemen, a round of applause for Maylin, our debutant.
Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Ma- magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi, isa sa pinakamahalagang sandali sa buhay ko, ang ating ipinagdiriwang, ang aking ikalabing walong kaarawan. Isa itong yugto ng aking buhay na hinding-hindi ko malilimutan. Dahil ngayon, opisyal na akong humaharap sa mundo bilang isang ganap na dalaga. Hindi po madali ang landas na tinahak ko patungo sa araw na ito. Maraming pagsubok, maraming luha, pero mas maraming biyaya at pagmamahal mula sa mga taong nasa paligid ko. Kaya ngayong gabi, hindi ko Kaya ngayong gabi, gusto ko pong samantalahin ang, pag, ang pagkakataong ito para magpasalamat sa lahat ng mga taong naging bahagi ng aking paglalakbay. Mula sa puso, maraming salamat po sa lahat ng naging bahagi ng aking paglalakbay. Sa aking pinakamamahal na mama at papa, maraming salamat po sa pagpalaki ninyo sa aming magkapatid ng may pagmamahal, tiyaga at sakripisyo na hindi po madali ang lahat ng pinagdaanan natin, pero hindi kayo sumuko. At dahil doon, saludo po ako sa inyo. Maraming salamat din po sa tiwala at pagpapahintulot ninyong makapag-aral ako kahit malayo sa inyo. Alam ko hindi po madali ang ganitong sit-up po, pero ginawa ninyo ang lahat para lang matupad ang mga pangarap ko. Pangako po, ma, pa, makakapagtapos po ako ng pag-aaral. At darating ang araw makahon din po tayo. Para sa inyo ang lahat ng ito, mahal na mahal ko po kayo. Kay Daddy Paul po, kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po mararating ang mga pangarap ko. Kayo po ang naging daan para ako'y makapag-aral. Sobrang bait niyo po. At walang hanggang pasasalamat ang nais kong ipaabot po sa inyo. Maraming salamat po, Daddy Paul. Ngayon ko lang po ito naranasan.
Yung ganito po. Kasi po, hindi po kasi, akala ko po talaga wala na po akong pag-asa na maka- makapag-aral po. Akala ko po talaga makapag-asawa na po ako ng maaga. Salamat po sa tulong niyo po. Kay Nanay Nida at kay Tatay Hernan, maraming salamat din po sa pag-aalaga ninyo sa amin nila Russell at Ninita. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal at malasakit sa bawat araw na kasama po namin kayo. Salamat po. Ay po. Ano po yung mga gusto po namin? Kung sabi lang po kami tatlo po na pupunta po kami S M po, pupunta po talaga kami. <laughs> Kasi po, pag nire-request po namin, yung gusto po namin, pinanino po nila. Tinutupad po nila ano po yung gusto namin. Kahit po galing lang po kami school po, sabi po namin, kakain po tayo ng McDo. Tapos, kakain po talaga kami ng McDo. Kay Inay Cleming, kay Inay, maraming salamat po sa lahat ng payo at aral na ibinahagi ninyo. Panghaba, panghabang buhay ko pong tatanawin ang lahat ng iyon. Kahit po Inay, maano ka Inay. Si Inay po talaga, kahit po ano po nag-ano po talaga siya, pero alam ko po ngayon po yung mga sinasabi po ni Inay para din po yun sa amin. Maraming salamat po, Inay. Kayo po yung naging ano ko po. Kaya po, minsan po, naiisip ko po kahit pumalayo ko sa pamilya ko, iniisip ko po, nandiyan lang po yung lola ko, nandiyan po lang po yung papa ko. Hindi ko po yun inaisip po kung malayo po yung pamilya ko. Pag namiss ko po kasi mga magulang ko po, ano, iniisip ko po yung una yung pangarap ko bago po yung pagpamiss ko sa kanila. Kasi alam ko naman po, nandiyan po sila Daddy Paul, kasi sila inay pong gumagabay po sa amin, kapag nanay po at tatay. Hello, Nia! Maraming salamat sa pagkakaibigan na nabuo sa pagitan natin. Isa ka sa mga taong nagpapatunay na ang tunay na kaibigan ay parang kapatid na rin. Napakabait mo, Nia. Salamat sa pagturing sa akin na, is, na isa mong tunay na kapatid. Kasi po minsan po kasi, naisip ko po pag wala po akong kapatid, hinahag ko lang po siya. Para po hindi ko po mamiss yung mga kapatid ko. Hi, Russell!
Sa aking, <laughs> sa aking study buddies, pangako sabay tayong makakapagtapos. Salamat sa lahat ng sakripisyo at suporta, lalo na sa mga gabing sabay tayong nagpupuyat para lang makapag-review. Sa aking mga teachers, kaibigan, at kamag-anak, maraming salamat sa pagmamahal at sa masasayang alaala na ipapagtuloy pa natin binubuo. Hello! Sa paborito kong tito, si Tito D J po. Hello, Tito. Maraming salamat po sa lahat, sa mga kabaitan mo, sa mga kwela at na nating kulitan at sa effort na na lagi mong nagpasayahin. Kaya alam po talaga, kahit po minsan po na ano po ako, minsan po nalulungkot po ako, pero yan po yung nagpapasaya po sa akin. Lagi niya po, parang po siyang ano, mas bata pa po sa amin. <laughs> Ang sarap niyo po, ang sarap po niya kasama po. Kahit ano po yung mga kulitan po namin, sinasabayan niya po. Sa aking unang sponsor na si Ma'am Kuliman, maraming salamat din po. Kayo din po ang dahilan ka, kaya kung bakit po ako nandito ngayon. Kay Doc Lexi at Ma'am Edna, salamat po sa pagsuporta ninyo sa aking pag-aaral. Ang kabutihan at kabaitan ninyo po ay hindi matutumbasan ng anumang bagay. God bless po, Doc Lexi at Ma'am Edna. Mag-ingat po kayo palagi. Ganun, ganun din po kay Ma'am Modena na lagi, lagi din pong nagsusuporta po sa akin. Maraming salamat din po, Ma'am Modena, sa pagsuporta niyo po. At syempre, hello Mami Carmi! Maraming salamat din po sa tulong at suporta na binigay ninyo sa amin. Napakabuti niyo ng puso niyo at at tunay namin ito, pinahalagahan ang lahat ng ginawa niyo para sa amin. Lahat po ng ano po, alam ko pong kahit po ano, marami po na po kayo natulungan po. Maraming salamat po. At sa buong P B Team, lalo na ang P B Team Davao, hindi madali ang sakripisyo na araw, araw ay sinasamahan niyo si Daddy Paul. Sa sakripisyo na yon ay para sa amin, para po sa mga kababayan po namin. Kahit po malayo po sila, mga, kahit po nasa mga bundok na po sila. Maraming salamat po sa pag, sa pagsama niyo po kay Daddy Paul po na pumupunta po sa mga bundok.
Ngayon po, habang tinatahak ko ang bagong yugto bilang isang ganap na dalaga, dala ko po ang lahat ng aral at pagmamahal na ibinahagi ninyo sa akin. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari sa hinaharap, handa akong harapin ito ng may tapang, pananam, pananampalataya at pasasalamat. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Hindi ko po makalimutan ang lahat ng tulong, pagmamahal at gabay na ibinahagi ninyo. Sana po nag-enjoy po kayong lahat.
Thank you very much once again, the start the night, our debutant, Maylene. Thank you very much. And now at this point in time, I will be requesting everybody to please remain seated. Wala muna po sana ang tatayo para po hindi makadistract the Lini Creative Studio. Let us watch first the on-site photos.